Ay, Pistolerong Pinoy po. Recently kasi nagkwentuhan kami nila Doc Lawrence, Charles, ako, at saka si Jason. At napag-uusapan namin yung mga alibay natin sa ating mga misis, tayong mga gun owners. At naisip ko, ba't kaya hindi ko gawan ng content ito? Sige, ano kaya magandang title nito? Mga palusot natin sa ating mga commander? Sige, yun na lang. Medyo nag-dramatize lang ako ha. Ako pa rin lahat ng mapapanood na sa video. Pero ito yung mga naisip ko na karaniwang mga alibay natin sa ating mga commander. Sige, panoorin natin.
Number 1 palusot.
Kapag may bago tayong baril na binili.
Hoy, bago na naman yan ah.
Di! Pinatago lang sa akin ni kumpare to.
Number 2 palusot.
Bumili ka na naman ng baril?
Ang surprise kasi. Sayang naman.
Number 3 palusot.
Akala ko ba last na yung binili mo nung isang buwan?
Sayang naman yung slot sa LTOPF eh. Type 5 pa naman ako.
Number 4 na palusot.
Bakit kailangan mong bumili ng baril?
Pang protection din ito, Han. Pang bahay.
At number 5 na palusot.
Ay nako, ang dami mo ng baril ah.
Mabebenta ko naman to balang araw eh. Investment din ito. Ano, mga kapistolero, super relate ba kayo dito sa aking video? Comment down below ha, kung ano naman yung inyong mga palusot. Alibay. Sige. Just for fun lang naman tong video na to. Okay, sige, hanggang sa muli. Bye. Baka marinig tayo ng commander.